Mr. Alan Rosarda, pwedeng tawagin Tatay Alan.
Dr. Maria Ana Claudio Parada.
Kuya Nick Nepomuceno.
At Octubre 28, call me Teacher Art.
This is Mr. Albert M. Rosarda, aka Sir Agrasor.
Ako po si Daddy Joe, but you can call me Joe Chua.
Dr. Adri Enrique Sacristan, aka Kuya Prof, at ito ang
Total Wellness, Choose Happiness.
Beautiful Smile.
OPM, Opo, Pamilya Muna.
Money Matters.
Usapang Negosyo Tayo.
Business.
Malasakit.
This is our perspective.
Ito ang Sabado Night, The Gear Shifter. Dito lamang po sa Kuya Prof TV. Okay, 1,000 na. Yehey, 1,000 na tayo mga kaibigan. Naka 1,000 na tayo mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa suporta. Yes, yes, yes. Thank you very much sa support, Sir Albert. Engineer Sasuman, maraming salamat sa suporta. Yes, yes, yes. Okay, Sir Albert, please join me here. Okay, saka yung mga nais pang sumali sa ating pinagdiriwang ngayon na 1,000 subscribers, paki-join po kayo. Join po kayo dito sa ating live stream na to. Sandali lang po ito. Samahan niyo akong ipagdiwang itong ating 1,000 subscribers na reach po natin today. At maraming maraming salamat po at sasamahan po tayo ngayon ni Sir Albert. Sir Albert, welcome sa ating Gear Shifter. Okay, na-reach natin Sir Albert.
Kuya Prof.
Yes.
Yes, thank you very much, no?
<laughs>
Thank you very much sa lahat ng subscribers natin. Na-reach na natin yung 1,000. Yes.
Yes.
Once again, KP Television, congratulations sa atin, no? Congratulations sa atin, sa mga kasamahan po natin sa KP Television, especially po kay Dr.
Yes.
Aldrin Tenerife Sacristan.
Wow. Yes, maraming salamat po.
Congratulations.
Yes, sir.
Bye-bye.
Yes, sir. Maraming salamat po, sir. Maraming maraming salamat sa iyo, Sir Albert, sa pag-drop by dito sa ating monumental event na ito. Napaka malaking achievement para po sa Kuya Prof TV talaga itong nangyari sa ating ngayong araw, sapagkat ngayon po at exactly 1:20 this afternoon, na-reach po natin yung 1,000 subscribers po ng Kuya Prof TV. At abangan nyo po, marami po kami sorpresa. Yung buong team po ng The KP Television ay talagang nagtutulong-tulong para mapaganda po yung mga programa na ibibigay po natin sa ating mga manonood, sa ating mga ka-dreamers. Okay? Sa ating mga ka-OP, sa ating mga ka-gear shifter, okay, yung mga ka-Ana Nation, kung ano po yung programa diyan, ka-Total Wellness, Catechist Lens, marami pong programa niyan, yung Kasabado Nights po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na tumatangkilik sa KP Television, sa lahat ng mga programa nito, at syempre sa lahat ng mga taong nasa likod nito, sa mga suporta. Maraming maraming salamat kay Cyril Ann Sacristan, sa aking anak, si Dominic Sacristan. Yan yung aking technical team. <laughs> Sila yung talagang nag-isip na i-live namin ito ngayong pag-reach ng 1,000 subscribers. Okay, maraming maraming salamat sa inyo. Syempre kay Rosel, maraming salamat sa patuloy na suporta. Muli, this is Dr. Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof, na laging nag-iiwan sa inyo ng mga katagang change your life now by changing your mindset. Kilos, kilos! Ayos! Okay, 1,000, dagdagan pa po natin yan.
Prof. Kuya Prof.